The Mandate twenty twenty-five. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M. Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Apat na mga kandidato dyan sa Masbate pinadalhan ng show cause order ng COMELEC dahil sa paggamit umano ng emergency alert para mangampanya.
Ang D O H naman naka-code white alert na para huyan sa Semana Santa.
Ito namang humanitarian team na ipinadala ng Pilipinas sa Myanmar, babalik na sa bansa.
P N P naman aminadong hamon ang pagtatrak sa perang ibinabayad sa ransom gamit ang cryptocurrency sa mga kaso ng kidnapping.
Bilang na mga mahihirap na Pilipinong nakararanas pa rin ng gutom, patuloy na tumataas.
At ito nga hong katatapos lamang na dugo para sa Kabrigada Nationwide Bloodletting Activity ng Brigada Group naging matagumpay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Lunes, mga kabrigada, April fourteen, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
The Mandate, The Mandate, twenty twenty-five Midterm Election.
Midterm Election.
Mga kabrigada, pinagpapaliwanag ng Commission on Elections ang apat na kandidato sa Masbate na sina First District Representative Ricardo Co, Elisa Co, Olga Co at Fernando Talisik dahil sa paggamit umano ng emergency alert messaging para mangampanya. Bibigyan sila ng limang araw para ho magpaliwanag kung bakit hindi ikokonsidera bilang malicious political advertisements o election propaganda ang naturang text blasts. Dati nang sinabi ni Cong Co na walang pahintulot ang kanilang kampo ang pangangampanya sa kanila gamit ang emergency alert system. Ayon sa kanya, nalaman na lang daw nila na ginagamit ang kanilang pangalan sa text blast nang mag-viral ito online. Nitong April three nang i-post ng ilang taga-Masbate ang text na inakalang emergency alert o babala sa kalamidad. Pero ikinakampanya lamang pala ang mga Ko. Kasalukuyang nasa pwesto sa gobyerno ang mga Ko na matagal nang namumuno sa Masbate.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Department of Health naman na naka-code white alert na raw huyan para sa Semana Santa. Brigada JIGO Boy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Naka-code white alert na ang lahat ng ospital at health facilities sa buong bansa. Ito ay bilang paghahanda sa inaasahang dami ng mga taong babiyahe at deboto ngayong Semana Santa. Sa ilalim ng Code White Alert, naka-standby ang mga medical personnel upang agad na rumesponde sa mga posibleng insidente tulad ng aksidente o heat stroke dulot ng init ng panahon. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, mahalaga na maging maingat ang publiko. Patuloy ring imomonitor ng D O H ang mga health-related incidents at mananatiling nakikipag-ugnayan sa mga regional at local health offices para sa maayos na pagtugon. Pinaalalahanan din ng D O H ang publiko na patuloy na sundin ang minimum public health standards at gawin ang mga simpleng pag-iingat upang masiguro ang ligtas at makabuluhang pagdiriwang ng Semana Santa. Tatagal ang Code White Alert hanggang sa April twenty. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga senador, umaasa daw na magiging ligtas at mapayapa ang paggunita ng Semana Santa. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakisama ang senador sa pagsisimula ng paggunita ng Semana Santa ng mga Katolikong Pilipino ngayong linggo. Sa mga araw na ito, umaasa sina Senador Win Gatchalian at maging si Senadora Risa Hontiveros na magiging ligtas at mapayapa ang gagawing pagninilay-nilay ng bawat isa. Bilang ginunita ng hapon ng linggo ng palaspas na siyang hudyat na ang pagsisimula ng mahal na araw ay umaasa naman si Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada na magsisilbing paalala ito sa bawat Katoliko tungkol sa kababaang loob at pagmamahal sa kapwa na ipinamalas ni Hesu Kristo sa pagpasok nito sa Jerusalem bago ang kanyang kalbaryo. Sa kabilang banda, umaasa rin si Senate Majority Leader Francis Tolentino na mapupuno ng pananampalataya at maging pag-asa ang puso ng bawat isa kasunod nga ng gagawing pagninilay-nilay ngayong Semana Santa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Semana Santa dapat daw humagsilbing pagninilay sa mga public officials para humaglingkod ng tapat. Ayon ho yan sa liderato ng Kamara. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inihayag ni House Speaker Martin Romualdez na dapat magsilbing paalala ang Semana Santa sa mga opisyal ng gobyerno na magsilbi ng tapat, may integridad at malasakit at tumulong sa mga nangangailangan. Ayon kay Romualdez, ang Semana Santa ay pagkakataon para magnilay-nilay at balikan ang sentro ng tawag ng tungkulin. Paalala rin anya ito ng pagsisilbi ng may sinseridad, mamuno ng may pag-unawa at maging matulungin sa mga may bigat na pinapasan sa buhay. Kasabay nito, hinimok ng speaker ang mga Pilipino na pagnilayan ang buhay ng Panginoong Hesukristo. Sa pagpasok ng mga mahal na araw, inanyayahan ng lider ng Kamara ang bawat Pilipino na magnilay-nilay sa pagpapakasakit at muling pagkabuhay ni Jesus. Dagdag pa ni Romualdez, ipinapaalala ng paglalakbay ng Panginoon na ang tunay na lakas ay matatagpuan sa pagsasakripisyo, paghilom at pagpapatawad at ang pananampalataya ang magbibigay ng pag-asa sa mga pinakamadilim na sandali. Nakikita umano sa kwento ni Hesukristo ang sarili nating kwento dahil batid natin kung paano ang mahirapan, mawalan at muling maniwala. Umaasa si Romualdez na ang Semana Santa ang muling magpapatibay sa pag-uugali, magpapalakas o magpapalakas sa pamilya at magsisilbing inspirasyon tungo sa pagiging mabuti at pagkakaisa sa mga komunidad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala mga kabrigada, si Pangulong Marcos naman hinimok ang mga Pilipino na gawing gabay ang sakripisyo ni Hesukristo ngayong Semana Santa. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live
Nakiisa si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa paggunita ng mga Pilipino sa Semana Santa. Sa kanyang mensahe, hinikayat ng Pangulo ang mga Pilipino na pagnilayan ang sakripisyo ni Hesu Kristo mula sa kanyang paghihirap, kamatayan at muling pagkabuhay na isa anyang perpektong halimbawa ng malasakit at pag-aalay ng sarili para sa kapwa. Ayon sa Pangulo, ang pagkamatay ni Kristo sa krus ay paalala ng ating mga kahinaan bilang tao ay hindi hadlang upang makatulong sa iba. Habang ang muling pagkabuhay naman ni Kristo ay sumisimbolo niya sa tagumpay ng sakripisyo at pananampalataya. Hangad naman ng Pangulo na makahanap ng lakas ang bawat isa sa piling ng kanilang pamilya at mahal sa buhay upang mas maisabuhay ang kalooban ng Diyos, lalo na anya ang pagtulong sa kapwa. Sa huli, umaasa si Pangulong Marcos na magkakaroon ng mapayapa at makahulugang Semana Santa ang lahat. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, pabalik na ho sa bansa ang Philippine Interagency Humanitarian Contingent matapos nga ho yung kanilang matagumpay na deployment sa Myanmar. Binubuo ho yan ng eighty-nine personnel mula sa iba't ibang agencies ng pamahalaan at private sector. Nagtapos ang misyon ng Philippine Humanitarian Team noong April twelve at pinasalamatan na ho sila ni Philippine Embassy in Myanmar Charge d'Affaires Angelito Nayan at ni Pangulong Marcos para ho sa kanilang serbisyo. Sa ngayon, nakapagpadala na ho ang Pilipinas ng nineteen thousand four hundred fifty-eight pounds ng humanitarian aid, kabilang po yung hygiene kits at mga tarpaulins mula ho yan sa ASEAN Coordinating Center for Humanitarian Assistance. Mahigit three thousand six hundred na ang naiulat na nasawi dyan nga ho yan sa lindol sa Myanmar.
Brigada Balita Nationwide.
One time, the New Filipino Time, alas siyete dose ng umaga.
Mommy, Daddy, Nay, Tay, One Tahanan Party List para sa aming kinabukasan. one one eight! one one eight! one one eight!
Paid for by Attorney Nathan Oducado, Brigada Complex, San Isidro, General Santos City.
Ang mga kababayan, ipagpatuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Let us bring back our president no matter what happens. Mabuhay po kayong lahat. Mahalin natin ang Pilipinas.
Marcoleta, Marcoleta sa Senado. Marcoleta sa
Mula sa P D P Party, iboto pagka-senador Marcoleta, number thirty-eight sa balota. Paid for by June Pagadua, General Santos City.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala mga kabrigada, nagdaos naman ang prayer vigil Ang mga supporters ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa tapat ng International Criminal Court sa Netherlands para ho sa kanyang unang buwan ng pananatili doon. Panawagan ng mga supporters ni Duterte na mapauwi na sa bansa ang dating Pangulo. Nakasama ho ng mga supporters nito ang common law wife na si Honeylet Avanceña at ang kanyang anak na si Kitty Duterte. Hiniling ho ni Honeylet na bigyan ng konsiderasyon ng I C C si dating Pangulong Digong at mapauwi na ito sa Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide.
Ang P N P, aminadong hamon. Ito ang pagtatrack sa mga perang ibinabayad sa ransom gamit po yung cryptocurrency sa mga kidnapping cases. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Aminado ang Philippine National Police na hamon ang pagmonitor ng ransom money na ginagamit sa mga kaso ng kidnapping, lalo na kung ito'y ibinabayad gamit ang cryptocurrency at online platforms. Ayon kay P N P spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, hindi lamang ito sa kaso ng Chinese steel magnate na si Anson Ke, kundi maging sa iba pang insidente ng pagdukot na kinasasangkutan ng mga Chinese nationals. Paliwanag ni Fajardo, mahirap sundan ang money trail kapag cryptocurrency na ang ginagamit dahil kinakailangan pang dumaan sa legal na proseso gaya ng pagkuha ng search warrant upang masilip ang mga transaksyon. Sinabi pa ni Fajardo na dahil sa ganitong proseso, nagiging mas mahirap din ang pagkalap ng ebidensya na maaaring gamitin sa korte. Samantala, naniniwala ang P N P na pinag-aaralan ng mga kidnappers ang kanilang mga target bago isakatuparan ng krimen. Kabilang umano sa mga ikinukonsidera ng mga suspect ay ang case build-up o profiling, gayon din ang kakayahang pinansyal ng biktima na nagiging basihan naman ng halagang hinihinging ransom. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Bilang ng mga mahihirap na Pilipinong nakararanas ng gutom, patuloy daw sa pagtaas. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pumalo na sa thirty-five point six percent ang bilang ng mga mahirap na pamilyang Pilipinong nakararanas ng gutom sa buwan ng Marso. Ang datos na yan ay malaki ang itinaas mula sa twenty-six point four percent noong Pebrero. Batay sa pag-aaral ng Social Weather Station o S W S, ang total hunger o ang kombinasyon ng moderate at severe hunger ay nagpapatuloy sa pagtaas simula noong Enero ngayong taon. Umakyat din ang bilang nito sa mga non-poor families na mula sixteen point two percent noong Pebrero, eighteen point three percent na ito noong nakaraang buwan. Samantala, napag-alaman ding tumaas sa twenty-seven point two percent para sa buwan ng Marso ang involuntary hunger rate sa mga Filipino families mula sa twenty-five point nine percent noong Disyembre ng nakaraang taon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, naging matagumpay nga ho itong nationwide na bloodletting activity ng buong puwersa ng Brigada Group. Mula ho yan sa Luzon, Visayas at Mindanao, katuwang ang Philippine Red Cross. Yan nga ho'y bahagi ng pagdiriwang din ng kaarawan ng President and C E O ng Brigada Group of Companies na si Boss Elmer V. Catulpos bukas April fifteen. Dito po sa ating katatapos lamang na bloodletting activity, tayo ho'y mga kabrigada nakakolekta ng mahigit kumulang six hundred fifty thousand na sisi ng dugo mula ho yan sa mga donors. Buong puso naman ang pagpapasalamat ng Brigada Group of Companies at Brigada News F M Philippines dito po sa ating partner agencies at sa mga donors na wala hong pag-aalinlangan tumulong sa ating adhikain. Kabilang na nga ho dyan yung Red Cross, iba pang partners ng Brigada at gayon din ang mga walk-in donors at mga tagapakinig ng ating himpilan.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Taos-puso namang nagpapasalamat si Senador Bong Go sa natanggap niyang suporta mula ho sa publiko. Ito'y matapos ho siyang makapasok sa rank one to three na may fifty-five point one seven percent support mula ho yan sa two thousand four hundred respondents. Dahil ho dito, nangako ang senador na hindi niya sasayangin ang tiwalang ibinigay sa kanya ng mga Pilipino, kaya lagi niyang uunahin ang kapakanan at interes ng taong bayan.
Brigada Balita.
Health news natin, kabrigada. Marami hong mga bagay ang nauso sa ngayon. Kahit nga sa mga pagkain, eh, meron na rin daw hong mga nagte-trending. Kagaya na nga lang ho ng mga nausong uri ng bigas na sinasabing nakapapayat daw. Ngunit mahalaga pa rin po sa diet, kabrigada, ang masustansyang pagkain. Kabilang na ho dyan yung mga pwedeng substitute sa kanin. Ito po mga gulay na mayroon pong starchy vegetables na content gaya po ng kalabasa at kamote. Pero kabrigada ha, para po siguradong healthy pa rin kahit nagda-diet, dapat po dapat healthy ang ating diet, siyempre kabrigada, at sapat ang ating pahinga at sabayan po yan ng regular exercise. Isa yung paalala mula sa Standout E S four Multivitamin Capsule, nakatuwang ng teenagers para po sila ay maging healthy. Simulan to pa rin ang pangarap ng inyong mga anak and stunting now.
Brigada Balita.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, umiiyak na dumulog sa Brigada News F M Legazpi at sa Wantahanan si Lola Conchita Alagaban matapos pong looban ng magnanakaw ang kanyang bahay. At ang ho ang wallet na naglalaman na mahigit twenty-one thousand pesos. Ipon niya ho yan mula ho sa kanyang pensyon para sa kanyang gamot at pang-araw-araw na pangangailangan. Ilang araw matapos yung dumulog sa himpilan ng brigada at ng Wantahanan, nagtungo ang mga volunteers kay Lola Conchita. Dala ho ng mga volunteers ang tulong mula ho sa brigada at sa Wantahanan na may kabuang ten thousand pesos na lubos naman na ipinagpasalamat ni Lola Conchita.
Salamat sa One Tahanan. At talagang di ako na nasa kan dudukan po.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mula po sa Brigada News F M at sa Wantahanan, maraming salamat, Ka-Brigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula po rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.